Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel, guys. For today's video guys, magluluto na naman ako guys ng isda na malaki guys. Super laki. Hindi naman super guys. Ayan guys, oh. Ayan guys. Ayan guys. Ayan. O diba guys? Ang laki ng isda guys. Oh, ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Ang ating lulutuin ngayon guys. Gawin ko lang siyang paksiw guys. Ayan guys, oh, ayan, diba guys? Malaking isda guys. Ano to guys? Bulis. Ayan guys, oh, nag-ano-ano na siya kasi nga dahil sa ano, ayan guys, oh, malaki siya guys. Ayan. Ito yung papaksiwin natin ngayon guys. So ayan guys, linisan ko na guys. Paksiwin ko lang siya guys. Tapos mamaya guys, mag-ano tayo, magtula tayo. Hindi tayo magkapera guys, di wala. So, ayan guys, ang ating masarap to guys. Mas lalo na yan guys pag yung iinitin nyo palagi. Sarap to guys. Prituhin ko siya guys pag ano kasi nga maano siya guys, malaki. Para yung ilalim niya guys, maano siya. Mahilig kami sa paksiw guys. Hindi kami mahilig sa yung ano guys, yung ano ba guys, yung sugba-sugba. Hindi kami mahilig sa ganun guys. Oh, ito na naman tayo. Oh, ang hirap talaga pag ganito, walang ano, malaking ay. Ang hirap talaga guys pag wala kang malaking ano guys. Ano na siya guys. Na, ano na na. Ano pa yun, hiwa na guys. Ang laki kasi guys, kaya nahirapan ako tayo guys. So, ayan guys. Ang laki. Oh, hirap. Inaano ko na lang guys. Sobra talagang laki guys. Ilalagay natin dito yung ano niya guys. Yung ito yun. Ilalagay natin dito yung ano niya. Yung laman ng loob niya guys. Kasi itatapon ko guys sa malayo kasi nga pag dyan lang guys baka ano, mangangamoy. Yan guys. Oh. Super talaga guys. Okay.
Ilang araw na namin ito makakain guys. O mauulam namin guys. Matagal ito maubos guys sa amin. Kasi ang laki guys. Saka presko pa siya guys. Ayan. Ayan guys, oh. Laki. Masarap to siya guys. Paksiwin. Tapos iinitin mo palagi. Masarap siya guys. Para siyang ano, para na siyang, basta masarap siya guys. Hindi ko ma-explain kung anong ano. Mahilig kami sa ano guys. Mahilig kami sa paksiw. Hindi kami mahilig guys sa ano. Hindi kami mahilig sa mga, ay, yung ano guys, yung, hindi ako mahilig guys sa mga ano, yung mga inihaw. Kasi gusto ko guys paksiw kasi ano siya. Ano kasi guys, mahilig ako sa maalat guys. Mahilig tayo sa maalat, kaya ayan. Ano tayo? Ano talaga ng ano namin, kutsilyo. Ayan. Ganituhin ko na lang siya guys. Kasi nga guys, malaki siya. Ganituhin ko na lang siya pag hiwa. Ito yan guys, ang laki. Super talaga guys, laki. Saka itong ano guys, yung kinukuhaan ko siya ng unod guys kasi mahilig ako guys sa ulo. Yun ang paborito ko dyan ang ano ko guys sa isda, ulo talaga. Ang pinaka-favorites ko na ano parte ng isda guys. Ulo talaga guys ang pinaka-paborito kong ano parte. Dito gagamitin. Ulo guys yung favorites na ano parte ng isda ay ano ko guys, ng paborito. Oh. Ano na siya, nadurog na dahil sa ano, dahil sa Kayo guys, anong parte ng isda ang paborito nyo guys? Kasi ako guys, ulo yan talaga yung paborito ko guys. Kasi para sa akin guys, dyan ang malasa kasi guys. Gusto ko kasi guys sa ano, mahilig kasi ako guys sa maalat. Kaya mahilig ako sa ano. Talagang madurog siya guys. Dahil sa ano. Oh. Dahil sa ano pa yun? Dahil guys sa ano, dahil sa kutsilyo ko na ano. Ano ba yan? Ginituhan ko siya guys kasi yung anak ko guys, ayaw nila ng malalaki ano. Kaya ginaganito ko siya. Diba guys? Yan. Ano na tayo? Mukhang marami na tayong ano. Oh, yung kutsilyo ha, mapurol. Purol ang kutsilyo namin guys. Kaya maano yung isda na ano ng isda na durog na. Mahirap talaga pag walang ano. Yan guys, na ano na. Nadurog ng isda. Dahil sa purol na ano, kutsilyo. Madudurog talaga. Sino bang hindi madurog nito na ang purol? Pinaligo ko lang guys, pero ayan. Ano na tayo. Dahil napurol yung kutsilyo natin.
Oh! Oh! So, ayan na yun guys, yung paksiw ko kanina guys. Ayan, ayan. Ayan, ayan guys, ayan. Ayan guys, yung luto ko ngayon guys. Ayan. Ayan guys.